Kamusta mga tol? Ang gaganda ng laban sa Eurobasket eh, no? Slovenia versus Belgium, Israel versus France, tsaka Italy versus Bosnia and Herzegovina. Bay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game. Unahin na natin itong laban ng Slovenia tsaka Belgium. Fast break ang Slovenia rito, oh. At yan yung wag na wag yung gagawin sa Eurobasket, mga tol. Pabayaan mo ma-open sa 3 points. Tako po, walang yan. Automatic yan mga yan dyan eh, no? Patay ka dyan. At tapos ito si Papa Luka, naglalaro sa Slovenia, mga tol. Ang payat, tingnan mo, oh. Sinusuko-suko ni Papa Luka. Tinira na nga ako for three shoot! Ay! Low scoring ang first quarter mga tol, 16-10 lang ang score, lamang ang Slovenia ha. Poste ngayon ng Belgium dito. Tingnan nyo mga tol, kahit nasa poste, ang dami talaga gumagalaw na iba eh, no? Ayan, pa-hook shot, wakali, pasok yan. Sa Slovenia naman, puro sa ibabaw si Papa Luka talaga umaatake. Ayan, Spain pick and roll yung ginawa nila dyan, no? Na-double team si Papa Luka, ipinasa kay Tropa Not, portrait, tungkab yan. Pero nakakuha nila uli, si Papa Luka na lang umatake. Nangingisda palagi ng post pogi eh, no? Pabanda, ay! Umabot agad ng 15, lamang ng Slovenia mga tol. Tingnan nyo, depensa, taas kamay talaga kagad, dalawang kamay pa nga eh, no? Sobrang gandang kontesta nga niya, portre, patay pa rin, hayop. Kaso lang mga tol, meron pogi sa Slovenia, palagi pa sa ibabaw umatake. Ayan, oh, tingnan mo, napaswitch na ko po, ang late ng bantay ni Pogi. Pinuwersa na nga ni Papa Luka. Ayan na naman, tingnan niya, oh, nangisda na naman ng foul yung Pogi, di ba? Shoot! Ay! Abay, syempre naman, kapag Slovenia talaga, puro si Papa Luka talaga makakita nyo rito. Siya lang ang pogi dyan eh. Screen, ayun, nakapeke pa nga. Pero nakataas pa rin yung kamay, contested dyan eh. Portrait, shoot! Ay! Ayun, 17 na, lamang ng Slovenia sa simula ng third quarter ha. Si Papa Luka pa rin palagi may hawak ng puso kasi may hawak ng bola. Yan, nice pass, is 2 points na naman yan. Parang kontrolado na talaga ni Papa Luka yung relasyon namin sa ilang laro eh, no? Ayan, isolation, taas kamay ulit, tinan mo, oh. Ang hirap na naman niya, Papa Luka, by the way, shoot! Tungkab, ay! Pero yun, biglang sunod-sunod na 3 points ang binitawan ng Belgium eh, no? And iniwanan ng weak side corner, nakita naman kagad, itinira na rin kagad, portre, patay ka dyan! Oh, ito pa isa, iniiwanan talaga yung weak side corner eh, no? Eh, di dun ulit pinasa, siya na naman yan eh, yung kaliwete na naman eh, oh, portre na naman, patay na naman! Pero yun, nagtrabaho na ulit kagad si Papa Luka. Tingnan niya mga tol, parang ang bilis talaga tumakbo ngayon. Ikaw na, Slim Pogi pa. Ay, alley-oop, dak, dak! Ayun, fourth quarter na, 18 na yung lamang ng Slovenia. Si Papa Luka na, sa ibabaw ko na naman nakapwesto eh, oh. Off the ball screen para kay Tropanot. Tinira na kagad ni Tropanot, portre, patay! 20 na lamang eh, no? Pero ayaw pa bumitaw ng Belgium dito eh. Back to back 3 points, binitawan nila rito. Kaya kinuyog sa loob, kinick out, kita ang bakal, portre, patay ka dyan! Ah, ito pa isa, pinasa sa poste. Tingnan niyo depensa mga tol, no? Iniiwanan talaga nila yun, nasa weak side palagi eh, no? Ayan, libre na naman tuloy siya. Parang karumal-dumal na tira siya, Mario yung bitaw. <laughs> Pangit eh, portre, patay na naman. Pero wala na, ayun, nakakuha na nga ni Papa Luka yung pansampung assist niya, pogi na, naka triple-double pa nga. Ay! Ayun, tapos ang boxing, panalo Slovenia rito, 86-69. Triple-double si Papa Luka, 26 points, 10 rebounds, 11 assists at 3 steals.
Tapos laban naman ng Israel tsaka France, buenamano, fast break ang France dito. Ang ganda ng pasa ni Yabusele, o libre tuloy yan, dakdak! Sa Israel mga tol, ang malakas, itong NBA player nila, si Avdija, no? Ayan o, in-screen na, step back ang ginawa, portre, patay ka dyan! Si Yabusele naman para sa France kasi wala si Victor Wembanyama eh, no? Ayan o, sinabay ni Yabusele, baon sa pagsitan! Pero nandyan din si Risacher para sa France mga tol ha. Yung first overall pick last year sa NBA. Ayan o, biniyabit pa nga, ganda, dakdak! So kung iisipin mo, aba, teka lang, para mas malakas panigurado yung France dito, di ba? Eh kaso, ang ganda talaga nila ni Avdija eh, no? Ayan o, sumalaksak, nakabuelo, dakdak! Ayun, lamang pa ng 5 ang France mga tol ha, pagkatapos ng first quarter ha. Poste, dinoble team, hinarangan ng cut sa weak side. Pero tingnan nyo, umalis din kaagad yung humarang eh. Ayan, nalibre to sa ilalim, nice pass eh, oh, dakdak! Ah, ito, spine pick and roll na naman. Usong-uso talaga tong play na to sa Eurobasket eh. Ang ganda na sa laksak, nakabelo. Tingnan nyo naman yung layup na yan mga tol. Ang ganda, smooth na smooth talaga eh. No, nice naman. Eto naman, pick and roll ng France. Pero nadulas, ayan, tapaw ng sabaw. Naka-fast break tuloy bigla ang Israel. Nakatabla pa nga sila dito, 29 all na ang score. Tapos third quarter, dikit pa rin yung laban mga tol. Walang lumalamang na malaki talaga eh. Step back na naman ni Avdija. Tingnan mo, ang galing talaga ng walang yan to eh. No, portre, patay ka na naman. Medyo nagkakamomentum na ang Israel dito mga tol ha. Pick and roll yan. Ang ganda ng buwelo. Ay, alip mga tol. Uy, parang yung pass pala sumute na. Pero naawa pa nga. Ah, ito pa isa, nakaposte naman yan. So tingnan nyo, medyo nakaabang sa labas ang depensa, di ba? Cross court pass ang ginawa. Hanep, ang ganda. Ayan, biglang inatake pa nga. Tuloy-tuloy, foul counted pa nga. Lumamang na ang Israel ng tatlo, mga tol, ha? Pero dalawang bagsak sa ilalim ang ginawa bigla ng France dito. Ito mo, ang ganda ng pasa. Is 2 points na yan. Yan yung dapat nyo matutunan, mga tol, ha? Yung mga ganyan mga pasa, ha? Kasi tutulong at tutulong talaga palagi sa ilalim kapag sumalaksak ka, eh. O, ayan pa isa, tingnan mo, nice pass na naman, no? Ni-reverse pa nga, nice. Tapos, ayan na naman si Risacher, mga tol. Tingnan mo, hindi mo talaga makikilala kasi ibang itsura ngayon, nakatrentas yung buhok eh. Tuloy-tuloy, layup yan. At tapos simula ng fourth quarter, lumamang pa yung France ng apat mga tol ha. Pero jab step, tinira na naman kagad, 4-3, patay ka dyan. Pero eto na si Avdija, ang galing ng hype na to mga tol eh, no? Eh sa fast break naman, bigla binunggo. Tapos binato na lang, pumasok pa nga, blocking ball daw, sabi ni ref, foul counted pa nga. Ayun, lumamang bigla ang Israel ha. Eh si Avdija na naman may hawak, tinama ang galaw, oh. Simple-simple lang pero sobrang taas talaga ng kumpiyansa. Ang ganda eh, no? 4-3, swak na swak pa nga, hayop ka. Ayun, nabaliktad na kagad ang sitwasyon ha. Israel na, lamang ng apat ngayon. Eto, nagbababa pa lang, sinapian ng taga-UP, binuhay na kagad, 4-3, patay! Ayun, 7 ang lamang ng Israel. Last 4 minutes na nalalabi, na-double team sa poste. At yan yung reason kung bakit iwasan nyo dapat umasa ng mga cross-court pass mga to. Tingnan nyo, long pass kasi yan eh. Tapos pwede pang ikat ng bantay yung pasa, di ba? Kaya tingnan mo, tabo ng sabaw. Si Avdija na naman niya, puro siya talaga. Ang galing eh, no? Layup yan. Tapos hindi na makashoot yung France. Ayun, pare si Avdija naman yung gumawa sa fourth quarter para sa Israel. Tapos ang boxing, na-upset ng Israel ng France 82-69.
Tapos pangatlong laro, Italy versus Bosnia and Herzegovina. Nakaunang BIH dito mga tol, 6-0 kagad. Ayan, palobo, pumasok pa nga. Eto, NBA player mga tol, si Nurkic, naglalaro yan para sa Bosnia ha. Ayan sa ilalim, drop pa sa kanya. Tingnan niyo mabuti mga tol, parang traveling eh, no? Pero kapag nireplay natin ng dahan-dahan, yung pivot foot niya, yung kaliwa, di ba? At yung kanan niya, yung nililipat niya ng pwesto palagi. So good talaga yung traveling, ang galing eh. Tapos ito pa, NBA player dito sa Italy naglalaro ha, si Fontecchio ha, shooter yan mga tol ha. Italy is Italy. Ayan, portre, patay ka dyan. Namiss ko tuloy bigla si Coach Chot eh. Ang ganda ng laro niya si Fontecchio mga tol. Ang init na kamay talaga sa labas ha. Ayan, ikot sa kanya. Tinira na naman kagad. Portre na naman. Patay na naman. Ah, ito pa isa, siya na naman. Tinan mo. Makikita mo talaga mga tol kahit sa Eurobasket eh no. Kapag NBA player, angat talaga ng konti kaysa sa iba eh. Ayan oh, by the way, patay na naman. Ayun, lumamang na kagad ng 6 ang Italy sa first quarter mga tol. Ang ganda ng screen eh no. Itinulak niya yung tumatao sa kanya. Papunta sa screen. Nakabuelo tuloy yan. Dak dak. Ah, second quarter na. Kapos yung tira ni Fontecchio. Nabot tapakan ni Nurkic yung pangalawa. Ah, binato na, libre. Patera, tapos na yan. Nakatabla bigla ang Bosnia mga tol ha. Ayan, nagbababa pa lang. Binuwain na nga kagad eh. Portre, patay ka dyan. Pero again, ayan na naman si Fontecchio. Tinan mo, ayan oh, 1-on-1 yan. Naiwanan yung bantay. Ang galing, nice oh. Dak, dak. Ah, ito pa isa, tingnan niyo ang play mga tol, oh. Simpleng-simpleng off the ball screen lang yan. Napasahan yung cutter. Ang ganda ng play eh, no? Dak, dak! Third quarter, dalawan lamang ng Italy ha. Spain pick and roll na naman. Uso talaga tong play na to dito eh, no? Kitang-kita ang bakal, portre, patay ka dyan. Basta ang sistema mga tol, kapag meron nagpipick and roll, meron pang ibang gagalaw na isa. Tingnan mo, tulad niya, tingnan mo, lumipat ng pwesto sa ibabaw, di ba? Kasi bumabantay sa kanya, ang gagawin nun, sasalo sa roller. Ayan eh, oh. Nalibre na naman tuloy siya, portre na naman, patay na naman. Pero after naman nun, 6-0 run ang binitawan ng Italy ha. Ayan, nakaagaw sila dito. Si Fontecchio na naman. Galing eh. Papaanda yan. Wala mga tol, sobrang ganda talaga ng laro ni Fontecchio rito eh. Show defense siya. So syempre gagawin yan. Babalik ka sa loob, di ba? Ayan, tinan mo, inantay niya muna bumalik. Tsaka niya ngayon tinira, portre, patay ka dyan. Umabot pa ng 12 lamang ng Italy ng fourth quarter mga tol eh. Drop coverage na naman to. Tiniraan na kagad, portre, patay ka dyan. Sinubukan pa actually humabol ng Bosnia. Pero kapag ganyan pumapasok ang mga 3 point shots ng Italy, nako po, Italy is Italy talaga yan. Wala na yan. Ayun, tapos ang boxing, panalo ang Italy rito, 96-79. Grabe si Fontecchio rito mga tol eh. 39 points, 7 out of 10 sa 3 points record yan mga tol ha. Pinakamataas na punto sa isang player sa FIBA Games mula sa Italy. Okay na panghimagas, mga lege, mga hitar mga kontraktor.